Hello po mga kasari, kumusta po at welcome po sa aking channel, Marylou D Vlog. So guys, for today's video ay gusto ko lang ibahagi maliit na puhunan, paano nga ba palaguin. At ito nga yung mga ginagawa ko, no, para mabilis ko mapalago kaagad yung aking munting puhunan. Ito ay base lang naman sa aking ginagawa kung paano ko napalago ang aking munting puhunan. So ayan guys, bago natin umpisahan, at ito nga, August na, kaya masaya tayo dahil birth month ko na guys. Kaya sa mga ka-birth month ko dyan, advance happy birthday. Kaya dapat bawal ma-stress kahit maraming bayarin, no? Laban lang tayo sa araw-araw at huwag tayo magpapaka-stress kasi month natin ito. So ayan guys, gusto ko lang ibahagi, no? Nasa inyo lang naman kung gusto nyong i-apply, kung kayo ay nagbabalak mag-sari-sari store, no? Nasa inyo yon kung gusto nyong gayahin yung ginawa ko upang sa gano'n na mapalago kagad yung munting puhunan. Kaya, ayan, umpisa na natin. Kaya kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Salamat po. And please po, huwag niyo po skip ang ads. Maraming salamat po. Malaking tulong po sa aking pamilya. So, siyempre guys, pag magkaroon tayo ng sariling negosyo, ang una talagang gawin natin ay talagang sakripisyo. Kailangan talaga natin magsakripisyo guys, kasi siyempre, negosyo natin yan. Tayo lang ang aasahan ng ating negosyo, no? Sino pa bang aasahan? So, kailangan talaga natin magsakripisyo sa pagod, sa puyat, sa lahat-lahat, no? Kasi ayan, dahil ginusto natin to, so panindigan na natin, ituloy-tuloy na natin, no? Gawin din natin inspirasyon yung mga taong na maliit sa atin, yung walang tiwala sa atin, yung minamaliit tayo dahil lalo na't nag-umpisa lang tayo sa maliit na puhunan na walang bilib sa atin. So, pag ganun, mas lalong galingan mo, gawin mo silang inspirasyon yung mga taong walang bilib sa'yo, o kaya yung mga pinagdaanan mong hirap, no? Lalo mong galingan, yun ang gawin mong inspirasyon para kahit gaano kahirap ay kakayanin mo dahil ayan, dahil sa mga pinagdadaanan mo, di ba guys? Gano'n naman talaga pag mayroon tayong pinagdadaanan, talaga naman lalo nating gagalingan kasi yan lang talaga ang ating maipakita na kaya natin, kaya kailangan talaga natin na tiwala sa ating sarili dahil sarili lang talaga natin ang ating maasahan sa oras na yun dahil wala naman tayong ibang aasahan, no? Kundi ang sarili natin. Kaya magpatuloy lang tayo kahit gaano kahirap ang buhay. Pag ginusto mo naman yung ginagawa mo, pag gusto mo yung trabaho mo, talagang kakayanin mo.
So, ayan guys, no? Kaya yan talaga ang pinakaunang sikreto para magtagumpay ka sa iyong sinimulang negosyo. At syempre guys, kailangan humagaling tayong humawak ng pera para hindi naman masayang yung mga nilaan mong pagod, sakripisyo. Kailangan pag may negosyo ka, yung binta ng iyong tindahan, lalo na nag-umpisa ka pa lang sa maliit na puhunan, kailangan huwag mo talaga siyang gastusin sa mga personal mong pangailangan. Yan ay ipapaikot mo lang yan para sa iyong tindahan upang sa gano'n na makukumpleto mo kaagad yung iyong mga paninda at wag na wag ka munang mag-ipon. Siguraduhin mo muna na mayroon kang maibigay sa iyong mga customer pag mayroong mga hinahanap upang sa gano'n na dadami yung iyong mga suki. So pag gano'n, talaga mabilis mo palago ang iyong tindahan kasi nga guys, ayan, dumadami yung mga customer mo dahil sa ginawa mo. Dahil ayan, kung ano yung mga hinahanap nila ay ginawa mo, bumili ka agad. Kung ano yung mga kailangan ng mga customer mo na ibibigay mo, no? Dahil sa, ayan, magaling kang humawak ng pera, hindi mo ginastos sa ibang bagay, kaya nabili mo kaagad kung ano yung mga kulang sa iyong tindahan. So, ayan talaga guys, ang pinaka-importante kasi hindi naman talaga biro ang pagkakaroon ng sariling negosyo kasi lahat ng oras talagang nakatutok tayo, no? Kasi siyempre kailangan nakatutok ka talaga lahat ng oras kasi siyempre ikaw lang aasahan ng tindahan mo. Paano mo malalaman kung ano yung mga wala na pala kung hindi mo inintindi, kung hindi mo siya natutukan? Kaya kailangan pag mayroon tayong tindahan, nakapokus lang tayo sa ating tindahan. Kaya marami ka talagang isakripisyo, no? Tulad nga ng sinabi ko kasi hindi ka na agad-agad makakaalis-alis, hindi ka basta-basta makakaalis kung may pupuntahan ka. Kung may pupuntahan ka naman ay talagang mamadalian lang kasi ang nasa isip mo yung tindahan mo, walang magbabantay, sayang ang binta, di ba? Ganun naman talaga pag ginusto natin yung ating tinayong negosyo. So pag ganun yung isip, isip mo, so talagang lalago ka agad yung iyong nasimulang negosyo dahil gusto mo na tuloy-tuloy yung kita at nanghinayang ka na isara ang iyong tindahan. Kaya ito din kasi ang kagandahan guys, pag mayroon tayong sariling negosyo, kahit nandito lang tayo sa bahay ay may pinagkakitaan tayo at kasama pa natin yung ating pamilya. Kasi kung wala tayong pinagkakitaan, talagang maiisip natin may ibang bansa. So talagang ang hirap. Kaya saludo ako sa mga O F W, no? Na kaya nila yung malayo sila sa pamilya nila, talagang tiniis nila para sa pamilya nila. Kaya swerte na lang tayo na mayroon tayong sariling pinagkakitaan. Kaya pag mayroon tayong pinagkakitaan, kaya ingatan lang natin at panatilihin natin na maganda yung kinalabasan ng ating itinayong negosyo. Kasi ayan guys, marami sa atin na nangangarap na magkaroon ng sariling negosyo. Kaya kung mayroon ka ng sariling negosyo, ingatan mo at alagaan para tuloy-tuloy lang na hindi ka mawala ng mga customer. Kasi nga, ayan, maganda yung pagpapatakbo mo sa iyong negosyo. Kaya ayan, tulad nga ng sinabi ko, kailangan talaga marunong tayong humawak ng pera. Kasi kung may benta, lalo na't nag-umpisa ka palang magtindahan, so kailangan talaga mahigpit, huwag mong galawin yung benta ng iyong tindahan, no? Kaya ayan, para mabilis mo mapalago kaagad, no? Mabilis mo kaagad mapalago yung iyong munting tindahan, mabilis mo maparami yung iyong mga paninda. So pag ganun, talagang dadami yung mga suki mo, no? Kaya yun ang sekreto guys kung bakit mabilis mo mapalago ang iyong negosyo. Kasi guys, maganda kasi kung napapalago mo na ang iyong negosyo, kompleto na yung mga paninda mo, so pwede ka nang mag-ipon at para kung makakaipon ka, so mag-isip ka ng dagdag income, no? Kasi mahirap din naman kung aasa tayo sa isang income lang, talagang mahirapan tayo kasi alam naman natin na lahat ng kilos natin ay puro gastos. Kaya kailangan talaga madiskarte, mag-isip ng ibang ekstrang pagkakitaan para hindi lahat sa tindahan kukunin, para hindi naman tayo mahirapan magpatakbo ng ating tindahan kasi hindi naman lahat ng araw na mabenta, no? Mayroon talagang araw na matumal, mayroong malakas. So, kailangan mo talagang mag-isip ng extra income. So, pag may maisip ka ng extra income, so ihiwalay mo yung kita, no, ng iyong extra income para di ka naman maguluhan. So, ayun, no, para malaman mo kung kumikita ba talaga yung extra income mo o, or hindi. So, dyan mo kasi malalaman. Kaya ako guys, yung extra income ko, yung mga raket-raket ko, kahit hindi naman ganun kalaki, kahit paunti-unti lang, pero masaya na ako kahit paano ay mayroon pa rin pinagkakitaan, ay makakalibre na rin ng pang-ulam-ulam ang aking pamilya. So, masaya na tayo doon. Kaya kahit nandito lang tayo sa bahay, kailangan talaga madiskarte, no? Para hindi lang tayo aasa sa ating tindahan, mag-isip ng ibang pagkakitaan. So, ayan guys, no, para hindi naman malugi yung ating tindahan. Kaya kahit maliit man o malaki yung ating benta, kailangan pa rin natin magpasalamat kasi blessing yan. Kaya, ayan, masaya talaga ako guys kasi ngayon, lalo na ngayon may magka-college akong anak, talagang nag-pray ako kay Papa Jesus na sana bigyan niya ako ng extra income. So, ayan, natupad naman. Kaya thank you talaga Lord, kahit hindi naman ganun kalaki. So, masaya pa rin ako kahit paano pag marunong ka naman mag-ipon. So, lalaki din kung marunong kang humawak ng pera, talagang lalaki din yung maliit mong kita. So, ayan lang guys, sana may napulot kayong konting idea. So, maraming salamat. At kung bago ka pa lang sa aking channel, don't forget to like, subscribe. Thank you guys. God bless us all.